Mag-over the counter cash deposit lang naman talaga ang plano ko. At doon nga lang sana sa B D O ng Walter Mart sa Talavera. Kaya lang, bigla ang naisipan ni Papa na ipa-check up na yung namumula niyang mata sa E E N T sa Cabanatuan. Kaya ayan, andyan kami sa loob ng mall habang hinihintay namin siya galing sa clinic ni Doctor Ortiz. After lunch na nga ang naging pagpunta namin. Medyo natagalan din si Papa sa pagpapagamot, kaya matapos kong mabili yung alphabet cards na pinabibili ni Gray, nasakyan na din nila lahat ng ride sa loob ng mall at pati sa playhouse pinaglaro na din sila ni Mama para hindi mainip at tumigil sa kakalakad si Blue. Nakakapagod din kasing sumunod ng sumunod sa batang to. Ang tagal malobat ng energy. Pagod na kaming mga tagapag-alaga niya, samantalang siya hyper pa.
At pagkatapos nga namin dyan ay nagkayayaan kami na magmerienda. Sa Cakeland sana, kaya lang pagdating namin doon sarado na sila. Kaya dumiretso na lang kami dito sa may Barracks. Yung ayaan na merienda lang sana, pero nauwi na lang din sa early dinner dahil alanganin na din kasi yung oras. Saka naisip din namin na para pag uwi namin ng bahay, hindi na kami magluluto pa ng dinner dahil nakakapagod na rin. Araw-araw kaming naglilinis ng bahay dahil nagpapapintura nga kami hanggang ngayon.
Connecting lang ang Wings Factory at Barracks. Bali dito sa pinestuhan namin, pang-inuman ito. Wala pang tao kasi ang aga pa. Hindi naman na ito bago lalo na kapag taga-Cabanatuan ka. Ang bago lang, meron na silang K T B bar na may iba't ibang team. Located nga ito sa Kapitan Pepe Melencio Extension, corner Valeriano Street, Cabanatuan City. At open sila from eleven A M to two A M every day.
Halos lahat
Naman na ngayon ng mga establishment ay may mga F B page. Kaya kung gusto nyo pa ng further information about sa K T B bar nila, visit lang kayo sa page nila. I-search nyo lang ang Bar Rocks. Hindi naman kami umiinom kaya kakain lang talaga ang sinadya namin dyan. At isa din naman ito sa maire-recommend ko na kainan dito sa Cabanatuan. Dahil bukod sa madami ang servings nila, nagustuhan namin lahat ang mga lasa ng in-order namin sa kanila. Mas mahilig na nga kami kumain dito sa labas kaysa sa loob ng mall. Kasi pag sa loob ng mall, wala kang choice kundi chicken lang. At dahil nga hapon na nung nag-dine-in kami, kaya ayan, paglabas namin, gabi na. At dahil nga senior na si Mama at si Papa, syempre, laging present ang senior I D nila. At for the showy lagi ang mga natitirang pagkain para hindi sayang. At syempre, ang hindi namin makakalimutan sa tuwing lumalabas ang mag-picture. At pagkatapos nun, umuwi na kami. Salamat ulit sa panonood. Bye for now!